Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, magandang hapon sa inyong lahat mga kapuntos, at sa pagkakataong ito may tampok akong video. Huwag kayong magtaka kung ganito yung aking background, yun ay dahil tulog si Divine. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, pag tulog si Divine, papatay yung mga ilaw. Pero meron akong mga ilaw to sa malapit sa akin na nakakatulong para ako bigyan ng liwanag para makita naman yung aking poging mukha. Di ba? So, ibig sabihin, ngayong hapon na ito, talakayin ko naman eh may kinalaman naman doon sa sa tanong ni Brother RJ, no? Kaya atin ang pakinggan.
Hello, hello. Rinig lang ako.
Yes, hello bro.
Eh, hello, magandang gabi sa lahat, sa Punto por Punto team at sa lahat ng tagapagpakinig. Ang question ko lang is, pwede po ba tayo makakonsecrate sa mga anak natin?
Okay, itong katanungan niya is napaka-sensitive, no? Kaya kailangan talaga ng masusing pagsaliksik kung paano ito sagutin. Pwede ba natin i-consecrate ang ating mga anak? Anong klaseng consecration ito? At paano ito ginagawa? Yan ang ating papasagot kay Brother Tata Rosal. At pakinggan ninyo kung paano niya sasagutin. Brother Tata, pasok.
Sandali lang. Anong klaseng consecrate nga patungkol sa healing prayer? Ano ba?
Anong klase, Brother RJ?
Yung i-consecrate to Mama Mary, yung mga consecrate sa Santo, ganun.
Anong intention? Ay, brother, pinaka-importante kahit pa i-consecrate mo, hindi kayo mag-prayer. So, ang pinaka-importante, mag-prayer kayo ng Holy Rosary at i-prayer intention mo, isa sa mga prayer intention mo, yung mga anak mo. So, Yan ang pinakatama. Pero sabihin lang mo, i-consecrate. Yung anak ko, i-consecrate ko ni Mama Mary. Tama na. Ay, hindi yun. Pwede. Dapat idaan sa dasal. Lalo na sa Holy Rosary.
Ah, sige. So, may nabasa kasi ako sa
Yung magdebosyon kayo, isa pa. Halimbawa, magdebosyon kayo may magdebosyon ni Saint Thaddeus, Saint Jude. So, may mga prayer naman pa sa devotion, di ba? So, kailangan i-pray natin yung mga devotion, prayer. Pero yun ang tama. Pero Mama Mary, of course, sa Holy Rosary.
Okay, so yun ang kasagutan ni Brother Tata. At malamang taka kayo kung bakit maliwanag na. Yun ay dahil gising na si Divine. Kaya pinailaw ko na yung ating ilaw natin. Okay, ganun pa man. At ikutin nyo po yung sagot ni Brother Tata. Sabi ni Brother Tata, ang mga anak pwedeng i-consecrate ng kanilang mga magulang kay Mama Mary. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng rosary. Yan. So, proceed na po tayo ngayon sa kanyang next na katanungan.
yung sa libro ni Father Sikia may mga consecration prayer yun. Pwede ko ba yun i-pray?
Okay, of course, for the family lang, exclusive sa yung pamilya at saka hindi natin kalimutan yung prayer, kanyang prayer protection. Pero mas maganda, yung sarili mo na natin ang ipinaghanda. Nasa state of grace po tayo, yung palaging pinag-alaalang Brad Wendell na yung proper faith, proper disposition, morality at state of grace.
Yes. Yes.
Yon ang palagi nating tandaan. At saka pag mag-pray kayo sa yung pamilya mo, kailangan ang prayer protection, huwag kalimutan.
Tsaka tama mo ba pagkatapos mag-pray is yung ang last is yung cleansing prayer, kahit consecration prayer lang ang pinagdasal niyo?
O yung kahit anong prayer, kahit pagkumplituhon mo, dapat magtapos sa cleansing prayer.
Ah, sige po. Maraming salamat po. Ang isa ko lang katanungan is yung pagsiping po ba sa buntis na asawa ay kasalanan po ba yun?
Ah, grabe sana pangutana ha, oy. Okay. Yung asawa na merong regla, pwede ba daw kalikutin? Pwede ba daw sipingan, oh. Sabi nung kumpare ko, aw, pwede kayo. Unsa mo ko, Sabadista? <laughs> Okay. So, ating pakinggan kung paano yan sasagutin ng punto por punto sa pamamagitan ni Brother Angel Santos. Brother Angel, pasok.
Ah, okay. Kakaiba yung ano mo, no?
Oh,
Napaisip si Brother Angel. Kakaiba yung tanong. Okay. Mali pala. Hindi pala regla. Buntis pala. Okay, no? So, ang tanong niya, pwede ba daw na galawin, kalikutin o yung asawang buntis na? Sabi ng kapitbahay namin, wag daw, baka daw mauntog. Sabi ng kapitbahay namin yon dati, no, wag, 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 wag yan kasi baka mauntog. Pero, hindi naman alam kung superstitious belief ba yon. Mas maganda ating tanungin si Brother Angel kung paano niya yan sagutin. Brother Angel, tuloy mo yung sagot.
Well, biblically, no, nasa Leviticus yun, no? Pero ibibigay natin mamaya, wag nga sisipingan, di ba? Sabi nga yung doon ang nakalagay pag may regla, eh, no? So, maano yon sa aklat ng Leviticus. Ngayon, yung sa ano, wala pa tayo masyadong exact na ano, no? Kung buntis ba siya o kung ano, o kung nagdadalang tao pa lang o kahit <laughs> ano, siyempre depende siguro kung gaano kalaki na ba yung tiyan, o basta't buntis lang.
Basta buntis lang po.
<laughs> Okay. Well, wala pa tayong maano diyan sa ano, no? Wala naman nakalagay na bawal yon. Pero ay babalik ko sa iyo maya-maya siguro, kailangan ingat tayo sa ano rito unless may sagot yung ano natin, yung simbahan natin. Kakaiba yung tanong mo, kapatid, pero ibibigay ko maya-maya yan, no? Pero so far for now ngayon wala pa tayong ano diyan na batas na alam na o bawal sipingan mo ang asawa mo kung buntis, no? So later siguro iingat lang po tayo sa pag ano. Baka may alam yung ibang makasamahan natin diyan, no? Kasi mahirap magsabi na wala tayong batayan, pero ito kinukuha ko na maya-maya lang po ibibigay natin ang sagot mismo na simbahan. Pero baka may mga sagot yung ibang ano diyan, mga brothers. Kung may maibibigay sila, no? Pero so far wala tayong alam diyan, but ibibigay natin na exact word galing mismo sa simbahan maya-maya, kapatid.
Ay, sige po, maraming salamat po. Naniniguro lang po ako.
Kakaiba 'yon. Pero magandang tanong yan.
Baka, magkasala tayo dyan kasi ayun din, nabasa ko rin yun sa Leviticus yung pag may regla. Pero hindi ko na ba, ayun lang kung buntis ba.
Yun na nga. Sabi sa Biblia, huwag gagalawin yung merong regla. Pag sinabing merong regla, ay hindi buntis yun. Iba kasi yung buntis eh. Pag buntis, hindi na siya nagre-regla. Buntis na nga eh, di ba? Yung asawa niya pag nagbuntis, hindi na magre-regla. Saka nababalik yung regla niyan pag nagkatapos ng naipanganak yung bata, mga ilang buwan pa magbabalik yung kanyang regla. Pero sa habang during pregnancy, hindi magre-regla yan. Tiya, tinitiyak ko yung nasa Biblia na huwag galawin ng regla, tinitiyak ko hindi buntis yan. Okay, so malamang sa si Brother Angel nakahanap na ng sagot kasi meron siyang assistant doon, si Sister Dory, na tagahanap ng sagot. So, tingnan natin kung ano may bibigay na kasagutan ni Brother Angel. Brother Angel, pasok.
Okay, ito po, may sagot ang simbahan dito sa Catholic Answers. Couples, that said, couples can and do have relations during pregnancy as this is natural state and in no way constitutes willful contraception. So, in other words, sabi niya, the couple remains open to life and continue to give themselves entire to the family. So dito, sex during pregnancy, not simple, not sinful, S-I-N-F-U-L. So, hindi naman daw siya kasalanan, no? So, ayun, no? The person's wife saw sexual intercourse while she was pregnant, but the church is more human in its magisterial teaching. Okay. Kailangan malinaw po rito. Ito may sagot ang mga theologians at mga authority ng simbahan. Kailangan maano ko sa Tagalog to mismo, no? Sabi niya, are those considered as acting against nature who in the married state use their right in the proper manner? Although on account of natural reasons, either of time or certain defects, new life cannot be brought forth. For in matrimony as well in the use of the matrimonial rights, there are also secondary ends such as mutual aid, cultivate. Ang ano niya rito, medyo mahaba ng konti ito. Kailangan kong maano, no? Did the church ever teach that sex during pregnancy is a sin? Okay, so may kanya-kanya silang ano rito kapatid, no? Kukunin ko yung pinaka-final maya-maya, makinig ka lang bro, no? So back to you bro Jando muna.
Sige po, sige po. Sige po, salamat, salamat.
Ibibigay ko sa iyo at kailangan ipapaliwanag natin ng Tagalog kasi ngayon ko lang nakita tong sagot nila.
When sexual intercourse ito occurs during the infertile period of the woman's cycle, the sexual act during pregnancy still retains its intrinsic ordinations to the procreative end, that's to say. So the act itself is still directed to the procreative end, even though natural circumstances prohibit the achievements of that end. There is nothing done to intentionally frustrate the sexual act. Therefore, it is morally licit. Okay. Well, so medyo anuin ko muna ito mabuti kasi magandang tanong mo, lalo na sa mga mag-asawa ngayon na buntis na. <laughs> Si Brother Jando yata buntis si Mrs. So <laughs> maganda yan. Gusto ko tama yung isasagot ko rito. I-anin ko maya-maya, bro, ibibigay ko, ha? Maya-maya. Okay.
Sige po, sige po.
Back to you, Bro Jando. Ano pangalan mo, bro?
Bro RJ.
Bro RJ, sige, sige. May paliwanag si St. Augustine dito tungkol dyan. Eh. Si St. Augustine ang kinuha ng Catholic Answer, yung sagot niya eh. Pero medyo may mga malalalim na mga ano rito term na kailangan ko muna pag-aralan mabuti para mas ano siya, mas tama ang isasagot natin dito kasi worldwide to. So maya-maya lang po, bigyan mo mga ilang minuto lang po, ha. Salamat po.
Sige po, sige po. Salamat po.
Back to you, Bro Jando.
Okay, so yun po ang sagot ni Brother Angel. Ikaw talaga, Brother Angel, dinamay mo pa ako. Okay, so bago tayo magtapos sa episode na ito, basa muna tayo ng mga katanungan, no? Okay, unang katanungan na ating bibigyan ng pansin ito kay galing kay Chubar W. Good evening po. Pwede po ba gamitin ang Holy Exorcise Salt sa mga inhalers na nabibili galing Thailand, lalo na yung may mga herbs or kahoy? Hindi po pwede. Huwag nyo pong ihalo sa iba, lalo na kung ito ay gaya ng mga kagamitan na para bang para na bahagi ng occultism. Sa Thailand kasi kargado sila ng mga ano doon, ng mga black magic doon, no? Kung titingnan mo yung kanilang mga ano doon, daming mga Buddhism, sumasamba sa maraming Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan, bakit? Sa kanila kasi si Buddha talagang Diyos, si Buddha sa kanila eh. So Diyos-Diyosan si Buddha. No, meron din silang mga Shiva. Meron din silang mga yung ulo elepante, ang dami nilang mga ano doon, kaya yung kanilang makagamitan doon puro infested yon.
Ingat kayo. Meron din silang yung parang mga butil ng rosaryo na puro bilog. No, hindi naman siya gaya ng rosaryo natin, pero iba yung sa kanila. Kaya doble ingat tayo, huwag nyo basta-basta ipaghalo yung ating mga holy and exorcist sacramentals sa mga ginagamit, lalo-lalo na sa mga lugar na very infested at punong-puno ng occultism. Yan ang ating sagot to kay Chubar W. And atin naman sunod naman ngayon, dito naman kay Sonia Gabayan. Ask lang po ako, pwede ba na CP lang ako nakisabay sa pagrosaryo or chaplet prayer sa Divine Mercy? Pwede ba daw nasa ano na siya nakikisabay sa CP? O, para sa akin, mas maganda ko yung CP mo i-connect mo sa malaking speaker. Para ano ba? Para ba yung parang nasa harap mo lang yung nagdarasal, sabay kayo at huwag mong hayaan na siya lang nagdarasal tapos ikaw nakikinig ka lang, ibang usapan naman yon. Ano? Kasi kung sa CP lang, di naman siya live, recorded lang naman siya. Tapos ikaw nakikinig ka lang, sumasabat-sabat ka lang. Ano siya, parang hinahayaan mo lang siya na siya magdasal, ano? Mas maganda talaga na talagang dumadasal ka rin, dumadasal ka rin. Hindi lang nakikipagsabayan sa kanya, di talagang sa puso mo dumadasal ka rin. Okay. Next na tanong naman niya ngayon, ikatlong katanungan from Sonia Gabayan, dagdag na tanong. Pwede ba magrosaryo na di lumuhod kasi masakit na ang mga tuhod? Pwede naman. Actually, dito sa amin, sa Open Exorcism, minsan hindi ako nakaluhod kasi para akong ano, hirap sa akin yung ano, yung lumuhod, parang sarap, ano, para bang ang sarap tumirapa, no? Hindi ako makapagganyan talaga, oh. May dala pa akong bata, may karga pa akong bata. So hindi ako lumuluhod sa aming ano, at least andyan yung presensya ko at ako'y nakikisabay naman sa pagdarasal. So yan ang katanungan. Fourth question. Hanggang lima yung tatanong aking bibigyan ng pansin ha sa bawat episode. Fourth question from Tata Diaz. Bro Jando, ang kapitbahay ko po may pangontra na bala. Nilibing nila pero may nakakita pa rin ang anak niya. Ano po ba ang dapat gawin doon sa bala na nilibing? I-break ang seals and consecrations. Pagkatapos i-break ang seals and consecrations, i-surrender siya sa pare or i-deconsecrate siya. Paano siya i-deconsecrate? I-break mo muna, make sure na nagawa mo yung proper disposal, proper prayers for disposal bago mo siya i-dispose. Kasi kapag nasira yan, ma-deconsecrate na yan, no? So, hindi na siya pwedeng gamitin ng iba. But be careful kasi kung nagkamali ka sa paggamit ng ng breaking of seals and consecration, nako, peligro ka. Maghihiganti yung ano niyan, yung demonyo na sa loob niyan. Sasagawa siya ng demonic retaliation. Kaya much better na alamin kung paano talaga ang tamang pag-dispose sa mga occult objects. Yan ang ating sagot sa tanong ni Tata Diaz. Panglimang katanungan sa episode na ito from Nenen Brown. Hi bro JD, ask ko lang po kasi may gustong magdala ng twin heart image sa bahay. Tapos i-consecrate daw nila ang buong family at buong bahay, labas at loob ng kabahayan. Ay, wag na wag kang papayag. Wag na wag kang papayag na sila ang magko-consecrate sa buong family. Sino ba sila? Ha? Mga pare ba yan? Wag na wag kang papayag. Wag na wag mo silang hahayaan na i-consecrate ang buong bahay ninyo, labas at loob ng kabahayan. Kung hindi sila authorized ng simbahang Katoliko, ng bishop, dapat authorized by bishop. Kung deliverance minister yan. Kung pare, dapat Roman Catholic ordained priest. Wag na wag kang papayag na may kung sino-sino man pumunta dyan, magdala ng imahe ng twin heart sa bahay nyo, at i-consecrate ang buong family at buong bahay nyo, labas at loob. Dahil ang mangyayari kapag hinayaan nyo yan at hindi yan otorisado ng simbahang Katoliko, makokontaminate ang labas at loob ng bahay nyo kasama ang buong pamilya nyo. Intention nyo, i-consecrate, ang nangyari na contaminate. Kaya much better talaga na wag na wag basta magpapaniwala hanggat hindi ang obispo ang nagpapadala. Okay? Maraming salamat po at yan na lamang po muna ang aking episode sa hapon na ito. Kaya sa mga pending questions po natin dyan sa YouTube channel po natin, atin pong iisa-isahing sagutin dito. 5 tanong bawat episode. Pagkatapos ko ng kumuha ng clip sa Punto por Punto, susundan ko ng pagsagot ng 5 mga pending questions dito sa ating nakuha sa mga comment section ng ating YouTube live. Okay, maraming salamat po at hanggang dito na lamang po ako. Bye-bye.